Ikaw rin coach, dapat ka ring magtiwala sa mga players mo. Wala ka man lang words of wisdom sa kanila. Naobserbahan ko ito sa iyo magmula na mapunta ako sa team mo. Bigla nga ring winika ni Maki sa katabi niyang si Coach Mabs na biglang napaseryoso nang sabihan siya ng kanyang pamangkin noon. Napatawa na nga lang bigla si Coach Mabs at ginulo ang buhok ni Maki. Pero mabilis na tumayo si Romero at umiwas doon. Seryoso ako. Kung may dapat ning magtiwala sa kanila, hindi ba dapat ikaw iyon? Ano ba ang pinagsasabi mo, Maki? Hindi porket tiyuhin kita at coach kita ay wala akong gagawin. Member ka rin ng team kaya dapat iisa tayo ng mindset dito. Ikaw nga ang dapat nagsasabi noon sa kanila at hindi ako. Sabi pa nga ni Maki na kinaseryoso rin ng mga katabi nilang players. Parang nag-aaway raw ang magtiyuhin kung pakikinggan ang tonong nagmumula sa mga bibig nila. Huwag mo akong pagsaltan, Maki. Baka nakakalimutan mo. Silent Mamba ang bansag nila sa iyo. Tahimik ka lang dapat. Isa pa, natatandaan ko noon na wala kang pakialam sa mga kasamahan mo dahil focus ka lang para ilampaso ang kalaban. Kaya nga kita kinuha kasi alam kong ikaw ang magpapanalo sa atin. Isa pa, Maki, ako pa rin ang coach dito. Baka nakakalimutan mo. Kaya huwag mo akong papangunahan sa mga ginagawa ko. Seryosong winika ni Coach Mabs na ayaw magpatalo sa kanyang pamangkin. Ang mga taga-Naujan nga na supporters nila ay napansin na rin ang sagutan sa bench nila. Ang pangit ng mga strategy mo. Puro ako ang nasa playbook mo. May iba ka pang players. Isa pa, hindi ko na ginagamit ang bansag na iyan. Nang graduate ako sa Sisa ay nagbago na ako. May pakialam na ako sa mga kakampi ko. Ka- Captain, tama na. Sa atin na nakatingin ng ibang mga manonood. Mahinang wika naman ng isa sa mga players na nasa bench kay Maki. Hindi pre, gusto kong maging maayos ang team natin. Kaya dapat ang matandang ito muna ang magbago. Bulalas ni Maki na kiniseryoso ni Coach Mabs. Napakuyom nga ito ng kamao at si Maki naman ay matikas na tumayo rito. Ang mga players naman sa loob ng court ay napaseryoso nang makarinig ng ingay na nagmumula sa bench ng Naujan. Makikita nga na nakahawak ang mga players ng Exterminators kay Coach Mabs at kay Maki Romero. Bastos ka, Maki. Tiyuhin mo ako pero ganyan ang bunganga mo. Nagmamalaki ka ba? Oo na, magaling ka maglaro pero wala kang respeto ha. Coach mo ako. Pero kung pagsalitaan mo ako, parang mas magaling ka pa sa akin ha. Seryoso Maki, ano ba ang gusto mo mangyari? Ang umalis ako sa team at ikaw ang masunod? Total, bilib na bilib ka sa sarili mo. Inis na wika ni Coach Mabs at ang mga referee ay nakita na rin ang bangayan na iyon.
Alam mo ang gusto kong mangyari? Gusto ko lang maglaro ng basketball. Kasi sa sports na ito ako masaya. Gusto ko ring manalo nang hindi lang ako. Sumali ako sa team ng Naujan kasi gusto kong makalaban ang mga magaling na players dito. Pero mukhang mahirap maglaro sa isang team na walang tiwala ang coach sa mga players. Hindi lang ako ang players mo. Nirerespeto kita, Tiyo Mavs. Pero baka nakakalimutan mo, minsan ka ring nangarap na maging magaling na player, na mag-champion sa isang liga. Kaya imposibleng hindi mo alam ang sinasabi ko. Sabi pa nga ni Maki na napatingin sa kanyang mga kasamahan. Kapag usapang basketball, kilala mo dapat ako. Dahil kagaya mo rin si Papa, na basketball ang hilig noon pa man. Dagdag pa nga ni Maki at dito na nga napaseryoso si Mavs nang maalala ang yumaong ama ng kanyang pamangkin. Ang kanyang kuya na nagturo sa kanya noong bata pa siya na maglaro ng basketball. Ano coach ang nangyayari sa bench nila? Para nagkakasagutan si Romero at si Coach Mavs. Wika naman ni Allen Sanchez kay Coach George na seryosong nakatingin kay Mavs. Hindi ko rin alam, pero sa ganitong laro ay dapat wala tayong pakialam sa kanila. Team Pinamalayan tayo at hindi Team Naujan. Sagot naman ng coach ng Pinamalayan na napatingin na lang sa kanyang mga players para sabihang wala na sila dapat pakialam sa mga iyon. Nang sabihin naman ni Coach Mavs na okay lang sila sa mga referee, ay nagpatuloy na nga ang laro sa loob ng court. Makikita nga ang kalmadong pag-upo nito habang si Maki naman ay umupo na rin sa kabilang dulo. Pinagitnaan sila ng mga players sa bench at si Dexter Garejo nga ay medyo napaisip kung ano raw kaya ang nangyari. Nakapokus kasi siya kanina sa pagbuntos at sa wakas ay pumasok na raw ang tira niya sa ilalim ng umatake siya sa basket. twenty-nine to seventeen ang score. At nang masiguro ng mga referee na walang nagaganap na ikatitigil ng game ang nangyari sa bench ng Naujan, ay ipinagpatuloy na nila ang laro. Sa pagsambot nga ni Sandoval sa bola ay mabilis niya itong itinawid sa gitna. Sinabayan din naman siya ni Kasapaw pero hindi siya nito napigilan. Madali lang sa akin itong si Kasapaw, sabi nga ni Axel sa sarili, at nang makita niya ang screen na ibinibigay ni Raval ay agad nga siyang tumakbo papunta roon. Isang mabilis na paghabol kaagad kay Sandoval ang ginawa ni Nerio nang maganap ang switching at napaseryoso na lang ang sentro ng Naujan nang huminto ang point guard ng kalaban. Ang bilis, sabi nga ni Nerio at makikita naman ang pagngisi ni Sandoval na bumigla ng talon para magpakawala ng isang step back jumper. Pupuntos muna ako, sabi pa nga ni Sandoval sa sarili, at dito ay nabigla na lang ang mga manonood ng Pinamalayan nang mula sa likuran nito ay biglang lumitaw si Garejo. Isang block from behind ang ginawa nito at doon na nga napakuyom ng kamao si Maki na napatayo mula sa pagkakaupo niya nang makita ang pangyayaring iyon. Habulin ninyo ang bola, sigaw ni Romero, at nang marinig ito ng mga players ng Naujan sa loob ay mabilis silang kumilos.
Paglapag naman ni Garejo ay walang alinlangan siyang tumakbo papunta sa kanilang side. Ano pa ang tinutunga nga ninyo, Michael? Galaw, habulin mo si Garejo! Sigaw bigla ni Coach George at makikita nga ang isang player ng Naujan na mabilis na naisalba ang bola bago pa man ito tumalbog palabas ng guhit. Akin! Sigaw naman ni Kasapaw na mabilis na hinabol si Sandoval. Pagkasambot nga ni Kasapaw ay napaseryoso naman siya nang makita ang mabilis na pagharang ni Axel. Kaya mo iyan, Leo! Walang kwenta iyang si Sandoval! Sigaw bigla ni Maki na ikinaseryoso ng mga taga-Pinamalayan. Nabigla naman si Sandoval sa narinig niya. Kaso pagtingin niya kay Kasapaw ay nabigla na lang siya nang lampasan siya nito nang walang takot. Napangiti si Maki at si Dexter naman ay napaseryoso sa mga nangyari. Napatingin pa nga siya saglit sa kanilang bench at makikita roon si Maki Romero. Akala niya ay porket mahusay na itong maglaro ay hindi na nito kailangan ang kanilang tulong. Kaso, nang maisip niya ang sinabi nito sa kanya kanina tungkol sa pagtitiwala sa paglalaro, ay parang binawasan nito ang kanyang alinlangan. Habang hinaharangan nga siya ni Gardiano ay bumigla rin siya ng sigaw sa paparating na si Kasapaw. Ituloy mo, Leo! Nang marinig naman ito ni Gardiano ay napaseryoso na lang siya dahil inihara ni Garejo ang isa nitong paa sa kanyang paa para hindi siya makakilos kaagad. Hindi ito maganda. Sabi nga sa isip ni Gardiano na mabilis na inatrasan si Garejo para makawala siya rito. Nang maramdaman nga niya ang paglayo nito, ay doon na nga siya tumakbo papunta kay Kasapaw na tumalo na papunta sa basket. Kaso, pagtingin ni Gardiano kay Kasapaw ay wala na pala rito ang bola. Naisahan nga nilang dalawa ni Garejo ang ace player ng Pinamalayan at mula sa likuran ni Gardiano ay makikita ang manlalaro ng Naujan na may numero nine ang jersey na kasalukuyang nasa ere. Isang two-point shot ang ginawa ni Garejo at sa pagpasok nito sa basket ay siya rin pagkatuwa sa reaksyon ni Romero. Tumayo kayo, i-cheer natin ang mga kasamahan natin sa loob ng court. Sabi pa nga ni Maki at agad niyang nagtayuan ang mga nasa bench ng Naujan. Defense! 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 Sigaw ng mga ito at habang sumisigaw sila noon ay makikita naman ang tuwa sa mata ni Garejo at Kasapaw. Isang malakas na apiran ang ginawa ng mga ito at may kung anong pakiramdam ang sumibol sa kanilang mga dibdib ng sandaling iyon. Ang coach naman ng Pinamalayan ay napaseryoso nang makita ang play na ginawa ni Garejo at Kasapaw. Nakita rin niya ang tuwa sa mga iyon nang makapuntos at parang lumalakas daw ang kumpiyansa ng mga ito na kailangang mapigilan ng mga players niya.
Michael, Axel, ayusin ninyo. Kung maiisahan nila kayo, ano pa ang magagawa ninyo kapag pumasok na si Romero sa game? Sabi pa nga ni Coach George at napaseryoso ang kanyang mga players dahil doon. Si Dexter Garejo naman ay huminga ng malalim habang pinagmamasdan ang kanilang kalaban. Team, galingan natin. Kailangan hindi tayo maging pabigat sa captain natin. May tiwala siya sa atin, kaya huwag nating sirain. Bulalas nga ni Garejo at dito na nga napangiti si Maki. Si Coach Mabs naman ng sandaling iyon ay tumayo na rin na may pagkuyom pa ng kamao habang nakatingin sa kanya mga players. Tandaan mo Mabs, maging player ka man o coach sa basketball, gusto kong ibigay mo ang puso mo rito. Kasi tayong mga Romero ay ipinanganak na mga basketballista. At huwag mong kakalimutan na maging masaya rito, anuman ang resulta sa huli. Naalala nga rin ni Mavs ang sinabi sa kanya noon ng kuya niya na ama ni Maki. Matagal na nga siyang nawala ng gana sa basketball, pati sa pagko-coach nang mamatay ang kanyang kapatid. Pero mukhang si Maki raw yata ang magpapabalik nito at matapos ang mga salta nito sa kanya kanina ay dito niya napagtanto na tama ang mga sinabi nito. Kung may kailangan mang magbago sa team na ito, ay dapat ay siya raw ang manguna. Bilang coach ng Naujan, kailangan niyang mapalabas ang galing ng kanyang mga players. Napakuyom nga siya ng kamao habang nakatingin sa dumidepensang players niya sa loob ng court. Iniisip nilang kapag nawala si Maki ay wala nang kwenta ang team namin. Iniisip nilang kapag nasira ang laro ni Maki ay isa na kaming mahinang team. Naalala nga rin ni Coach Mabs na noong binuo niya ang team ng Naujan ay puno rin ng pangarap na magkampiyon ang mga players niya gaya ni Dexter. Kaso nang humina ang loob nito ay wala man lang siyang ginawa para palakasin ang loob ng mga ito. Naging kontento na lang siya sa mga nangyayari at dahil ito sa kawalan niya ng gana. Ginawa na lang niya ito kasi may sahod siya mula sa munisipyo. Pero mali pala iyon. Hindi ko alam kung ano nangyari kay Maki. Pero kung nagbago siya, ay kailangan siguro magbago na rin ako sa mga naiisip ko. Buhay pa pati ako. Ano na lang ang sasabihin ni Kuya Bryant kapag nagkita kami sa langit? Sabi pa nga sa sarili ni Coach Mabs, at habang nasa realisasyon siya ng oras na iyon, ay nabigla na lang siya nang may umakbay sa kanya mula sa tabi niya. Si Maki ito at makikita ang munting ngiti sa labi nito. Katulad ni Papa, alam kong mahal mo rin ang basketball. Hindi ba, Coach Mabs? Sambit pa nga ni Maki at doon na nga napangiti ang kanyang tiyuhin na sumigaw ng malakas sa kanyang team na nasa loob ng court. Galingan ninyo, Dexter, dahil kapag tinalo natin ang Pinamalayan, sisiguruhin ko magkakaroon tayo ng isang magandang bakasyon sa isang araw. Siyempre, libre yan ang pinakamagaling ninyong coach. Masayang wika nga ni Coach Mabs na lalong nagpabago ng atmosfera sa loob ng court.
Kaya kahit wala sa loob si Maki, ipakita ninyo sa isang ito na maaasahan niya kayo kapag pangit ang kanyang laro. Malinaw ba iyon? Dagdag pa nga ni Coach Mabs. At lalo nitong napataas ang kumpiyansa ni Nagarejo na nagpabago ng momentum ng kanilang laro sa natitirang minuto ng ikalawang kwarter. Natapos nga ang first half sa score na fifty to forty-five. At kahit lamang ang Pinamalayan ay makikita naman ang ngiti ni Romero sa bench dahil oras na raw para tuluyan nilang tapusin ang labang ito. Ayos, sa second half, sisiguruhin kong kami na ang kukuha ng buong momentum ng laro. May pangising wika ni Maki habang nakatingin sa bagong dating na lalaking may kasamang magandang babae sa entrance ng Pinamalayan Gymnasium. Mabuti na lang at umabot tayo sa laro. Napapangiting wika na nga lang ni Ricky Mendez na kung saan ay makikitang kasama si Andrea. Kasunod nga rin nila sina Andrew Salome at Gerald Valdez na natuwa rin dahil hindi pa raw pala tapos ang laban ng Naujan at Pinamalayan.